So ayun na nga mga tol. So tuturuan ko kung paano pumitik or magbaliktad ng halo sa rodelang kahoy. So gawin nyo lang mga lods ay iangat nyo sabay yung rodela. So ganito lang mga lods. Sasabay nyo lang siya. Tapos kukuha kayo ng halo. So for example mga lods, ganito lang. Yan, so tapos tatapal lang natin siya. Ay, ganyan na pagkukuha ng halo. Tapos tapal. Yan, ganyan lang mga lods, sunod-sunod na yan. Medyo i-slow natin mga lods itong video na to para mapanood nyo ng mabuti at makita nyo talaga ng ng mabagal siya. So ganito lang mga lods. Panoorin nyo na siya. Titigan nyo mabuti kung anong ginagawa ko para matuto kayo. Tapos try nyo. So yan, dinandaan ko itong video na to para makita nyo mga lods. So yan o, sinasabi ko yung medyo pataas. So ganito. Medyo paangat yung rodela at kutsara. Yan. So gawin nyo lang itong mga to na paulit-ulit. So ganyan lang. Ganyan lang din paghahalo sa rodela. Tsaka kung bago ka lang dito sa videos ko mga lod, o dito sa channel ko, pa-click na lang itong subscribe button and notification bell para ma-notify ka sa tuwing mag-upload ako ng videos mga lod sa YouTube na to. Sa YouTube channel ko about sa mga video tutorial ng sa construction mga lods. So marami kayong matutunan dito sa videos ko mga lods about dito sa construction. So i-like mo lang itong video na to at subscribe, pa-subscribe na rin din. At saka nga pala, hindi ako expert to sa mga ganito. So sinishare ko lang yung mga natutunan ko sa construction mga lods. So ayun na, i-share natin yung mga kaalaman natin to sa paggagawa ng mga bahay. Marami pa video mga lods dito sa pagle-layout ng palitada, layout sa asintada, pagta-tiles. So marami pa rin mga lods, hanap na kayo dito sa mga videos ko mga lods.